Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh!
And welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan bago tayo magsimula. Nais ko lang i-shoutout si Sir Jomel. Maraming maraming salamat, boss, sa pagkuha sa atin ng Project Pale Fallow Red Factor. No, ang pinakamalupit dito, maganda, no, visual na yung Pale Fallow, yung isa, yung cock, no? Tapos yung isa ay non-visual, yung hen. Kung gusto nyo na makakuha ng mga pangmalakasang ibon, no, bukod sa Project Red Factor, meron tayong Aqua Yellow Face, no? Marami tayo pa rito, Lutino. No, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Kung gusto mo ng ganitong parisan, o kaya may uh, Yellow Face, o kaya Project Yellow Face, o kaya Aqua, no? At Lutino, marami pa tayo mga paps, no? All you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Maraming maraming salamat muli kay Sir Jomel. Uh, i-deliver ko to, tapos mag-vlog na tayo. God bless po. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, nagbabalik tayo dito sa ating aviary, no, para ipakita sa inyo yung mga pangmalakasan na budget meal na meron tayo mga paps. Alright, no? So kung nagtatanong paano ang mag-avail, madali lang. Screenshot nyo lang, no, yung mga tututukan nating ibon mga paps at ipadala nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? No, tapos kung pwede ang umutang, pwedeng pwede ang umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na, no? At pwede rin makipag-swap, no? Mag-offer ka lang kahit ano yan mga paps, no? Uh, J B L, <laughs> wow, specific, no? J B L, sapatos like Jordan, yung mga collectible items nyo, no? Camera, GoPro, cellphone, laptop, at kung anong gadgets, no? Kung pwede aircon, pwede, no? Aircon na split type, ha? <laughs> No, tapatan lang tayo mga paps. Merong mga Hermes, wallet, dati nakipag-swap sa akin sila Boss Eniel. Ang dami pa. No, ano pa ba yung pwede? Mga ibon, no? Na basta tapatan lang. Like yung sapatos, pwede rin sapatos mga paps, damit. At kung ano-ano pa, basta mag-offer lang kayo, lahat ng naiisip mo, no? Huwag kang mahiya, no? Kung bakit huwag kang mahiya, ulit-ulitin ko, Kasi yung iba na nangangamba na baka hindi ko magustuhan, pero tinry nila, nagustuhan ko pala. Yung iba naman, gusto to ni Don Ruaya, sigurado itong ganda nito. Pag-offer sa akin, hindi ko nagustuhan. No? Ibig sabihin, itry nyo lang ng itry mga paps. Wala namang bayad makipag-swap, di ba? Eh di ba nag-deal, eh di deal tayo mga paps. Eh pag hindi natin gusto, eh di no deal. Ganun lang yun mga paps. Bago pa lang dito, ah, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka followed by hashtag Don Ruaya. And of course, mag-subscribe ka. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. No, ngayon mga paps, meron tayong lahatan promo. Ibig sabihin, no, lahat ng makikita nyo ngayon sa vlog kasama ang cages, ayun, nasa likod ko mga paps, oh. Yan. Kikita nyo yan? Lahat na na nakikita nyo cage. No, as in all in, lahat ng ibon mga paps, pwede lahatan. No? Lahatan, it means as in lahat, isang buhatan. No, lalo na sa mga gusto magsimula ng aviary, no, mag-business, pagkakataon nyo na to. No, so eto ang listahan details mga paps ng ating lahatan deals. So eto, basa. Yan mga paps, nakikita nyo, lahatan mura na lang. Alright, ibig sabihin lahatan yan, lahat all in. No, so basahin nyo na lang, screenshot nyo ang mga nakasulat. Number one, meron tayong yellow face, possible split dun fallow, possible opa cock. Opa post yellow face, possible dun fallow yung freebies. No, so sa number two, pastel yellow face, possible split dun fallow, possible opa cock, and ang freebies ay opa post yellow face, possible split dun fallow. Number three, yellow face, possible opa hen, and opa split yellow face cock. Number four, number four, meron tayong nuwebe piraso na opa post split yellow face. Ang gaganda ng uh, kapatid na yellow face nito mga paps, solid color. No? Number five, meron tayong Opa Aqua B one, possible split, dun fallow, hen. Number six, back to back possible red factor, split dan pa. Ngayon ay uh, may itlog na. Number seven, back to back pale fallow, possible red factor. Ayan, may itlog na rin ngayon. Number eight, meron tayong apat na wild type, green perso Belgium line. Number nine, dalawang possible red factor, possible pale fallow. Number ten, tatlong split bronze. Number eleven, one pale faded. Number twelve, Alps one na dalawang piraso, total of thirty-two heads. Meron tayong six cages with nest box, gauge fourteen, makapal yan mga paps, at isang flight cage na two by two by four, gauge fourteen din. No, so kung nagustuhan niyo yan mga paps yung deals natin, ulitin ko, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two o i-message sa aking Facebook Messenger ng Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So yala, let's go! Mag-vlog na tayo. Ito yung mga uh, Project Opaline Yellow Face Dun Fallow natin mga paps. No, so sobrang gaganda niya, no? Tinan mo. Wow! Dito tayo para mas makita niyo. Oh, gaganda, oh. Grabe. No? So yan, mga green. May Ewing. Meron dito isang maganda Opa Green Ewing. Ayun, no? Yun, no? Pero hindi ko to i-out. Akin na yan. <laughs> Ayun, ang gaganda, no? Grabe. Ilan to? Walo. Walong piraso. Ang dugo nito ay Opaline, possible split yellow face, possible dun fallow. No? With D N A na to mga paps, ha? No? So pili na lang kayo ng ibon dyan. Ayan. Alright? Tapos i-screenshot nyo, ipadala nyo sa akin para malaman natin kung ano yung karga mga paps at malaman natin kung ano yung gender, kung cock ba or hen. No, so yan mga paps, oh. Ang gaganda, grabe, oh. Ang lulupit, oh. No, pastel, pastel na halos to mga paps. Kasi yung lolo-lola nito, pastel na Opa Yellow Face. No? Yun, oh. Tapos may kapatid naman na Opa solid color naman na yellow face sila mga paps. Yan. Grabe, ang ganda. Panalo. Ay, dilute, dilute pa pala to. Ang ganda. Grabe. Diba? Sobrang ganda mga paps. Hmm. Ang ganda, oh. Hmm, yan ang sable kung tawagin. Oh, diba? Ganda, no? Hmm. Screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, ulitin ko ang I D nito ay Project Opa, Yellow Face, possible split yellow face mga paps, and possible dun fallow. Alright? So tapos ito naman, ito yung pinakamura sa lahat. No, budget meal. Ito, ang halo-halo na to. Meron tayong split bronze, pale faded, Opa Split Ino na possible red factor. Yan, anim. Kunin nyo na ito mga paps. Pag anim, mas mura ko ibibigay. Sa mga naghanap ng Project Red Factor, meron din tayo. Ito na, yung pinaka-budget meal sa lahat ng budget meal mga paps. Sobrang mura na, kunin nyo na to. Yan, ayun. Sobrang mura na nito. Sa mga Jollibee dyan, mahilig sa budget meal. <laughs> Budget meal. Ayan, screenshot nyo na, nagugustuhan nyo. Send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? Tapos dito, may Opa Lutino dito. Nakuha na ni Boss Remly. Salamat, boss ha. Proven Opa pair ng Lutino mga paps. Yan, tsaka actually ito, nakuha na rin ni Sir Remly. Opa Lutino Post R F, tsaka Parblo Post R F Post P F. Yan, thank you kay Sir Remly ng Cebu. Yan o, quality. Ah, kino, kinokondisyon ko na anytime, pwede na plano yung papers. Ah, lumabas yung certificate mga, mga paps, no, L T P, pati yung kung ano-ano pa yung papers sa documents, lumabas na. Yung flight na lang, details ang inaantay natin. Tapos papadala natin sa Cebu. Eto tsaka to. No? Ah. Yan, may aqua tayo dito. Ang actually, ang isang ang natitira dito, isang aqua na lang. Aqua, ayun oh. Aqua Opa Par Blue. Siyempre, Par Blue talagang aqua dapat, no? Aqua Opa D N A Hen. Yan, kasi yung isang Opa Dun Fallow at Opa Aqua Dun Fallow ay nakuha na ni attorney. Pati itong back-to-back Opa Lutino na napakaganda. Yan. So, isa na lang mga paps, kunin nyo na. Ayun o, yung nasa pangalawa sa dulo. Yan, pangalawa sa dulo ah. Nakuha na ni, ay, avail, yan na lang ang available natin. No, so kunin nyo na yan mga paps. Alright, no, kung nagustuhan nyo, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? Tapos meron din tayo dito, ang ganda nito. Yan oh. Yan, pastel yellow face, ayun yung nasa kasabit. Yan ay D N A cock. No? Tapos yung nasa, yan, yung, yung dalawang green naman yan, yan ay Opa Post yellow face, possible than follow. Itong pastel yellow face na yan, o, uh, yellow face, possible than follow, possible Opa D N A cock. No? So, mamili na lang siya dyan kung saan yung gusto niya maging partner. Kunin nyo na yan mga paps, sobrang mura ko na lang ibibigay. No? Presyo pamigay na yan mga paps.
Screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo. Then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? Ito, meron din tayo dito, yellow face. Oh. Baka gusto nyo to. Ito, mating nesting na to. Kaya nga, pina-, nilagyan ko na ng cage eh, tsaka nest box. Sineparate ko na sila. Ayun, oh, yellow face, may freebies na Opa, post yellow face, post Dun Fallow. Back to back post Dun Fallow din to ha. D N A cock and hen. Tapos ito, nakikita nyo naman sa previous vlog ko, proven hen, tsaka Opa split yellow face naman. No, so yan, mangingitlog inakay na rin to, pati to. Pero kung gusto nyo kunin, walang problema. Sige, kunin nyo na. Paunahan na lang. Alright. Kung gusto nyo yung vlog natin mga paps, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Dalian nyo na, nagkakaubusan na. Pwedeng pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer, pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. At ang ating location ay matatagpuan sa Commonwealth Litex, Quezon City. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Stay safe and God bless you.